Pinagkakaguluhan ngayon sa social media ang panganay na anak ni Kris Aquino na si Josh Aquino. Ito nga ay matapos mag-viral ang mga larawan nito na nagpahanga sa lahat. Ayon kay Kris Aquino, si Josh daw mismo ang may kagustuhan na mag-enroll sa gym upang magbawas ng timbang at dahil gusto na din daw nitong magkaroon ng healthy lifestyle. Pabor naman daw kay Kris Aquino ang kagustuhan ng anak dahil nasa tamang edad na naman daw si Josh at palagi pa din naman daw siyang nakagabay sa kanyang anak dahil nga sa espesyal nitong kondisyon. Sa ilang larawan ngang ibinahagi ng pamilya ni Kris, makikita nga na talagang dedicated si Josh sa kanyang ginagawa. Tila nais nga daw nitong maging fit nang sa gayon ay makita ng publiko na hindi hadlang ang kondisyon niya upang maging maganda ang pangangatawan. Ayon sa netizens, tila mas bumata nga daw ang itsura ni Josh ngayong bumaba na ang timbang nito. Narito ang ilang larawan kung saan makikita na talagang malaki ang pinagbago ng pangangatawan ng panganay ni Kris Aquino.